Hello, good morning! Update po tayo guys sa aming dill dito sa taas ng tower. Ayan na yan siya guys. Mag one year na rin yan siya dito ngayong December. Ayan, taas na niya. Taas na ni dill. Ayan guys, ngayon ay lini- linisan ko siya guys kasi maraming patay. Ayan. Daming patay na dahon. Ayan siya. Kailangan kong tanggalin yan para magandang tingnan. Ayan. Ang daming udlot guys. Ayan siya. Nagsibol na siya maraming young leaves dahil tinanggalan ko yan siya na hinalo doon sa lumpia ng amo ko. Pasensya na dyan sa paso niya. Talagang ganyan lang yan. Ayan. Pag wala kaming nabiling coriander guys or wansoy ay ito parati yung ginagamit ng amo ko. Namimitas lang ako dito or nangunguha para ilagay sa kanyang lumpia. Kaya ang ganda. Maganda guys pag maraming parating puputulan. Ayan oh. Kasi nagsibol talaga siya. Ito siya ay kailangan na rin kong putulan. Pero ano eh, wala siya eh. Siya lang ang kumakain nito guys. Or magtimpla kami ng ano, ng mag-bake ng salmon ay dito din kami namitas. Yan siya guys. So ngayon ay kailangan ko siyang linisin. Itong mga to guys oh, yung mga udlot na yan or young leaves. Maganda yan siya guntingin para ilagay sa lumpia. Parati kong nangunguha nito guys pag wala kaming wansoy. Kasi yun yung sabi niya. Hindi niya kinakain yung lumpia. Yung fresh lumpia or vegetable lumpia na walang ano dahon, like wansoy. Pinaka-favorite niya yung wansoy. Pag walang wansoy ay ito na lang ang kanyang ginagamit. Ayan. So ngayon guys, tatanggalan ko siya ng mga dahon-dahon na patay. Yung mga dry leaves. Kasi nag-ano na rin siya guys, nagtigulang ba. Ayan o. Oh. Kailan din yun, nag-ano ako dito, nagtanggal ng mga patay na dahon. Ngayon ay marami na naman. Na natapos ko na sa pagtanggal ng mga patay na dahon, yung dill dito sa tuktok ng tower. Ang dami niyang young leaves. Nakakagigil. Ang sarap pang anuhin, pangguntingin. Kaso walang ano kakain. Wala si madam. So walang kakain ng dill. Isang linggo siyang magpahinga guys, na hindi ko siya matanggalan ng mga young leaves.
So, ayan na siya. So, naisip ko guys, maganda pala siya itanim sa lupa talaga. Kasi tingnan mo naman yung kanyang kalagayan. So, para siyang nag-ano guys, nag, hindi siya straight dahil siguro mabigat na yung kanyang sanga. Malaki-laki na rin yung kanyang sanga oh. So, balak ko nga siyang anuhin ng ganyan ba, guntingin, pero baka mamaya mapagalitan ako. So, hayaan ko na lang siya ng ganyan. Ayan. Ito palang dill guys ay ano siya, matakaw sa tubig. Kasi ang pagdilig ko nito ay, kunyari magdilig ako ngayon, bukas pahinga, sa sunod araw naman ay alternate. Alternate yung pagdidilig ko nito kasi matakaw siya sa tubig. Kasi nga dahil ano, nasa paso lang siya, siguro kung nasa lupa ay maganda naman talaga ang tanim guys pag nasa lupa. Kay compare doon sa mga paso. So ayan na yung update sa aking alagang dill dito sa tower guys. Nakakatuwa kasi kung kailangan mo, mayroon ka talagang mapitas agad or makuhang dahon. So ayan guys, yan na yung ganap dito sa tower ngayong araw. Ayan yung mga dry leaves. Ang dami natatanggal. Oh. So yan guys, pakita ko lang po sa inyo yung aking kapitbahay. Ayan si Lucky guys. Hi Lucky! Lucky! Look at me! Hello! Nagwiwi siya dyan sa kanyang basahan. At doon pa nahiga sa malapit sa mga talsi. Pupunasan ko siya guys ng basahan na basa kasi kung hindi, mapanghi ang kanyang balahibo. Ayan o, doon nakaupo sa dulo. Sumama pa talaga sa akin guys na nag-video-video ako dito sa balcony. Hindi yan talaga pwedeng hindi yan susunod. At nakikiano din siya, nakikimarites <laughs> kung anong ginagawa ko dito sa balcony. At yan, umihi pala siya. So yun guys, hanggang dito na lang po. Thank you for watching. Yan lang po yung ganap sa aking alagang dill dito sa taas ng tower. Bye-bye! Thank you for watching. Ingat-ingat ang lahat. God bless. Bye!